Okay, catch and release. Nicer. Wee! Okay, fish on tayo guys. Yes! Nice guys. Wee! <laughs> Ay, grabe lang yan.
Umikot po kami yan. Umikot. Umikot. Pero ano, bumaba. Umikot pero bumaba.
Hey, what's up happy people, and welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, sa episode naman natin ngayong araw ay na-invite tayo na sumama sa isang tropa natin na magkayak. Okay, so shout out pala sa iyo Idol Master Lawrence Chua, aka R N Angler. Alright.
Boss.
Okay, ayan po yung Idol Master natin, Lawrence Chua.
Aywa.
Ay grabe, basang-basa no. O F A Q pa rin yung ano, yung sign niya oh.
Init na yun, no? Opa.
Oh ba? Ayokong sabihin yung straight na ano, O F A Q. <laughs> Okay, ayan na si Idol Jettro.
Yun.
Alright. Oh, po, grabe pawis na pawis oh, parang nag-jogging lang. Ayan na po. Yan na po tayo. Medyo madilim-dilim lang. Ayan. So nag-trolling lang po tayo guys. Okay. Dito kasi ako noon kinaga, kinagatan ng barakuda. Dito pa lang banda. So baka makachamba ulit tayo guys. Oh, matagal na yun.
Ah, matagal na ba yun?
Oh. Okay. So bait and wait na tayo guys. Sherry tayo, Sherry. Saan ka nakalaglag?
Wala, wala pa. Paglaglagan natin sa harapan mo.
Oh, wala pa. Okay. Ito, first cast. Ah, oh, po, trackers na yan.
<laughs> Galing talaga. <laughs>
Oh, yun di puta. No. Sumubra tayo dun ah.
Tatawa ko ah.
Nura agad. <laughs> First cast natin, Nura. <laughs> Sumubra yung <laughs> hatak natin. <laughs> Mababaw pala.
Sumobra yung galing.
I-release na natin to guys. I-release na natin to. Okay. I-release natin si Nora Aunor. Aga ka pang nagpasaway ha. Okay, catch and release. Nicer. Wee! Yung target fish natin guys is si Sherry Pie Picache. Mura naman siguro to.
Lalim ah.
Hmm, maliit. O bawa, lumalaban ka pa.
Ala, malaki-laki na yan. Pwede na.
Ay, Sherry na pala guys. Ito na yung hina, ito na yung hinahunting natin guys.
Yeah.
Oo.
Malagay ko naman ito, may lagyan ako.
Aray ko.
Maganda size na yan.
Mm. Ito na yung mga mga nakukuha dun sa ano, sa tawag ito, sa may
Ah, lalagyan ng barakuda mo dati.
sa may sea line.
Ganyang size.
Oo. May meron ka diyan?
Hindi, kaya na tayo maglalagay.
Ay, yung sa'yo kanina.
Ha? Oh, pinakawala ko, maliit.
Ah, maliit na masyado. So, ayan na yung tropa natin guys. Si Idol Jettro. Ayan. Wee! <laughs> Ayan na yung Sheraton. Ayan na yung mga business district dito sa West Bay. Ayan. Uy, Sherry! Yun ang nasabi natin eh.
Cherry pie. Cherry pie.
Oh, puta guys yan. Sherify!
Cherry pie Pikachu.
Come to Edo Manzano. Okay, so lipat muna kami guys ng spot at magto-trolling tayo. Alright. So wala pa rin dito guys sa may spot na lilipatan natin. Lipat ulit tayo guys. Ayan si Master Master Wee! <laughs> So naka ilang naka ilang share ba tayo? Naka three hundred?
three hundred.
Naka three hundred na share na kami guys. Okay, tanggalin mo yung dalawang zero. Three pieces. <laughs> Pero ayos lang yan guys. Makakalipat tayo, may oras pa tayo. Makakarami pa tayo niyan. Okay. So si Idol Jettro, naiwan nandun. Okay.
Go boy.
Let's go boys.
Control, control, troll na lang tayo. Hmm. Ito resistance.
Oh, meron, meron.
Yan, hamor yan. Yan. Lock mo ito.
Okay, fish on tayo guys. Yes!
Lumalaban ba?
Lumalaban ka kanina eh. Oh, meron.
Oo.
Meron, meron. Uy, saan na? Ayan pre, ayan pre.
Hamor!
Hamur ka!
<laughs> Ang laki, ang laki. Okay na, uwi tayo. Oh, okay na.
Yes!
Ay, tapos na.
Woo!
Okay, pre. Ayun, tutuwa ang ating Master Idol, nakahamor, kakalam lang yan.
<laughs>
Hindi, isang hamor lang. Trolling kayo, walang nakagat eh.
Yes, guys!
Oo.
Champion! Woo!
Hindi, walang, walang nakagat, kaya nag-trolling kami. Ito, nakadali siya na.
Hamor tayo, guys! Oh my goodness!
Oo. Aming bisita, si Master Idol. Ah, sige, sige.
Alright!
Okay. Ikaw naman ang huhuli ng mamaw eh.
Isurbo natin to. Isurbo natin to. Isurbo natin.
Ayan. So, aba, alam niya. Pwede ka naman, commercial na lang.
Ah! <laughs> Ay, grabe naman yan, guys. Woo! Fire.
Congrats!
Congrats, congrats. Mm, ayos na.
Okay.
So, ah, grabe. Nakachamba tayo guys ng pangsigang natin mamaya. Nakahamor tayo. Good size. Siguro mga one kilogram din yun. Ayan. Sir Lawrence. Yeah. Okay, so, andito po tayo ngayon guys sa harap ng ano. Dito tayo banda sa may Saint Regis. Ayan po yung Saint Regis. Okay. So, balik muna kami bait and wait. Okay. Baka makachamba tayo ng mga sherry pa ulit dito. Fire. Back to trolling muna tayo guys. Wala rin kumakagat ng mga sherry na dito. Nakabakasyon siguro.
Nakabakasyon.
Okay. <laughs> Okay, balik trolling muna tayo at baka maparisan pa yung hamor natin. Alright.
Saka tayo mag
Ha?
Saklap to, huwag tayo mag uh,
Magsagwan? Hindi po dyan. Exercise yun.
sagura ng
Medyo nagka-problema pa yung ating uh, machine. Kaya ayan. Exercise eh, Idol Lawrence. <laughs> Sasali kasi yan guys sa may Dragon Boat. Kaya ayan, nag-exercise. <laughs>
Exercise sa umaga.
Kaya sa bagay, yan ang maganda. Alright. Oh, ah, umahon na po kami. At uh, medyo nagluluko yung makina natin. Eh, baka magka-problema pa. So, ito.
Yan.
At least, okay na kami. Sandali.
Okay na, meron ng ano.
Meron na pang, ano mamaya. Ah. So, umahon na rin guys si Idol Jettro. Okay, ano kaya mga huli nito? Ay, mukhang dami ng huli nito. Ay, mga sherry at saka nori.
Dami ba kayong huli?
Hindi, yun lang ano. Tatlong piraso na sherry at saka isang hamor.
Oo.
Oh. Okay guys, so uh, na-bless naman tayo ngayong araw kahit papaano sa panandali ang uh, pag-fishing namin ni Idol uh, Lawrence ay nakadali tayo guys ng uh, good size na hamor. Pang sigang-sigang natin guys. O di kaya pang sweet and sour natin mamaya. Alright. Woo! Ayos. Ay, buhay na buhay po. Say hi. <laughs> Alright. So, shout out pala guys sa fam fam uh, family ni Idol Lawrence. Maraming salamat. Okay? So, I hope uh, next time meron pa ulit. <laughs> Okay. So guys, hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. So, isang uh, masayang fishing adventure naman yung naranasan natin dito sa Qatar. So guys, don't forget, spread love, always be happy, and enjoy fishing.